Hey everyone, welcome back sa Married Life Diaries. Napaka-espesyal ngayon dahil tinuturuan ko ang aking asawa, si Ha Su Hyuk, kung paano magluto ng kanyang kauna-unahang Filipino adobo. Kung sinusundan mo kami, alam mong pinakasalan ko ang pinakamatamis kong asawa noong Mayo dalawang libo at dalawampu't lima, at sa nakalipas na ilang buwan, sabik na sabik siyang mag-explore ng pagkain Filipino kasama ko. Ha Su Hyuk, nasubukan ko na ang maraming pagkain Koreano, ngunit hindi pa ako nakapagluto ng pagkain Filipino. Excited ako at kinakabahan. Nakahilera ang mga sangkap: toyo, suka, bawang, dahon ng bay, paminta, baboy manok, paliwanag ni Kristel, ang adobo ay tungkol sa balance, tanging, maalat, at bahagyang tamis. Tamang-tama para magturo ng bago. Optional, masasabi ni Ha ang ilang salita sa Korean o Filipino habang natututo siya ng mga pangalan ng mga sangkap na nagdaragdag ng kultural na lasa. Isa. Igisa ang bawang hanggang mabango. Dalawa. Magdagdag ng karne, igisa hanggang sa ginintuang. Tatlo. Ibuhos sa toyo at suka. Apat. Magdagdag ng bay leaves at peppercorns. Lima. Kumulo hanggang lumambot, nababawasan ang sauce. Kristel, mag-ingat ka sa bawang na yan, mahal ko. Ha, paglaro, bawang kahit saan, makapangyarihan ito. Hinahain ni Kristel si Ha ng isang kutsara, reaksyon ni Ha, wow, nakakamangha. Ang suka, toyo, itinuro mo sa akin ang perpektong balanse. Kristel, mas nagustuhan mo ba ito kaysa kimchi stew? Banayad na pagbibiro at mga ngiti, Kristel, napakagandang ibahagi sa iyo ang kaunting kultura ko. Ha, at hindi ako makapaghintay na turuan ka kung paano gumawa ng kimchi balang araw. Posibleng teaser para sa susunod na video, salamat sa panonood, lahat. Ipaalam sa amin kung aling Filipino dish ang susunod naming subukan. Like, comment, at subscribe.